Punong-puno ng malalaking tagumpay ang taong 2024 ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan.
Pangasinan, ang galing!
Mahaba ang listahan ng mga parangal at pagkilala na tinanggap. Mga parangal na nagsisilbing patunay sa husay at galing ng pamahalaang panlalawigan sa paglilingkod sa bawat Pangasinense.
Alam niyo po, mayaman ang probinsya ng Pangasinan. Napakarami nating natural resources. Pero ang pinakatanging yaman po ng Pangasinan ay ang mga Pangasinense. That is my frame of thought.
Ramdam ng bawat Pangasinense ang serbisyo ng Kapitolyo. Pagdating sa kalusugan, patuloy ang modernisasyon ng mga kagamitan ng 14 na ospital ng lalawigan sa pamamagitan ng pagbili ng mga hospital equipment tulad ng MRI, X-ray machines, CT scan, ultrasound at dialysis machine. Nagdagdag din ng daan-daang mga empleyado.
Natan, nan-hire tayo na masulok na ngali 500 ya doctors, nurses, pati amay nursing aide, ed amin ya ospital tayo diad probinsya, ta piano anggano anton oras, 24/7, walay doktor, walay tambal, walay nurses, walay serbisyo medikal ya manlapud ospital tayo diad probinsya.
Pinaigting ang implementasyon ng No Balance Billing Policy dahil sa Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients Program. Ipinapatayo na rin ang Umingan District Hospital sa Barangay Gonzales, Umingan, at ang Eastern Pangasinan District Hospital Extension sa Tayug, Pangasinan. Libo-libo na ring residente ang nabiyayaan ng Government Unified Incentives for Medical Consultation o GConsulta. Ang GConsulta ay suporta ng pamahalaang panlalawigan sa konsultasyong sulit at tama ng PhilHealth.
So PhilHealth has been upgrading their policy. They have been changing it and keeping them in tune with times. No? They'll be adding manpower. They're already improving their computerization. And they have one program, the Konsulta. Yeah. It's a free checkup, and then from 500, now they get to pay you 1,700, I think. So we capitalize on that as well. It's a preventive health program mandated by law through the Universal Healthcare Act. So everybody gets a chance to be checked.
For preventive medicine. And they pay you. So we thought of also incentivizing those who would go for checkup because many of our kababayans do not go for checkup.
do not go for checkups,
They don't even know their PhilHealth number. They don't even know if they are members. Especially if that's why you have to educate them. And then once we register everybody in PhilHealth, including their dependents, we help the rural health units, the LGUs, including the provincial hospital. We roll out a massive information drive, medical mission. We enroll them massively. And then we check them. They go for checkup. Plus, we incentivize them. There is no reason now that you wouldn't go for your annual checkup.
Sa pamamagitan nito, nailapit ang serbisyong medikal sa mga barangay. Milyon-milyon ding halaga ng cash incentive ang naibigay sa mga residente. At kalakip nito ay ang iba pang serbisyo ng Kapitolyo.
Ay, malaking tulong ito para sa amin na walang magastos, walang pamasahe papunta sa hospital para magpa-check up. Maraming salamat po.
Tuloy-tuloy din ang konstruksyon ng Pangasinan Link Expressway. Sa taong ito, tinupad din ni Governor Guico ang pangakong libreng edukasyon sa mga kabataang Pangasinense. Sa pamamagitan ng Pangasinan Polytechnic College, 700 estudyante ang nakakapag-aral ngayon ng libre sa mga kursong Bachelor of Special Needs Education, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Science in Agribusiness, at Bachelor of Public Administration, major in Local Governance.
It is a blessing for us dahil ito ay unang tinatag ng ating pinakamamahal na Governor Ramon Guico III at syempre, isa po siyang blessing para po sa aming mga gustong mag-aral ng libreng edukasyon po. And then ngayon po, inudyok ko po ang aking sarili para makapagtapos. Gusto kong, ano kasi, sa family namin, gusto kong makagraduate dahil para makatulong kay mother and father. And gusto ko din maklaim yung aking ambisyon na maging teacher someday.
Sa agrikultura, mula sa 100 ektarya, nasa 600 ektaryang sakahan na ang sumailalim sa Corporate Farming Program. Layon nitong maiangat ang ani at kita ng mga magsasaka. Tuloy-tuloy din ang pagpaparami ng mga baka at kalabaw sa Lawak Dairy Farm. Kumikita na rin sa dairy products ang lalawigan.
Naisasakatuparan na rin ang Pangasinan Bangus Breeding and Hatchery Project sa Barangay Arnedo, Bolinao. Layon nitong makapag-produce ng higit 100 milyong bangus fry at mahigit 48 na milyong bangus larva bawat taon. Patuloy din ang pagtaas ng produksyon ng asin sa Pangasinan Salt Center. Katunayan, major supplier na ang Pangasinan ng agriculture-grade salt fertilizer para sa Coconut Fertilization Project ng Philippine Coconut Authority. Pagdating sa pangangalaga sa kalikasan, umabot na sa higit 300,000 seedling ang naitanim sa iba't ibang bayan ng Pangasinan. Nasa 14,290 sa taong ito ang nabigyan ng trabaho ng Provincial Employment and Services Office sa mga ginanap na regular job fair at caravan sa iba't ibang bayan sa overseas at local employment. Samantala, marami rin ang nakapagtapos ng mga skills livelihood trainings at career entrepreneurship program sa pakikiisa ng TESDA sa lalawigan. Mula pagbukas ng Banaan Museum hanggang third quarter ng 2024, nakapagtala na ng humigit kumulang 12,000 na bisita ang Provincial Tourism Cultural Affairs Office. Bilang chairman ng Provincial Risk Reduction and Management Council, pinangunahan rin ni Governor Ramon V. Guico III ang inaugurasyon ng bagong gusali ng PDRRMO na nagsisilbing hub o sentro ng tanggapan sa bayan ng Bugallon. Hinangaan din si Governor Guico dahil sa kabila ng pagbayo ng sunod-sunod na malalakas na bagyo, walang naitalang nasawi sa lalawigan ng Pangasinan. Namamayagpag din ang mga micro and small medium enterprises ng Pangasinan dahil sa suporta ng pamahalaang panlalawigan sa kanilang pagsabak sa mga international exhibitions gaya ng Manila Fame sa World Trade Center. Sa tulong ng iba't ibang opisina, departamento, at mga ospital sa pamumuno ni Provincial Administrator Melicio Patague II, Sangguniang Panlalawigan sa pamumuno ni Vice Governor Mark Lambino, maipagpapatuloy ni Governor Ramon V. Guico III ang galing ng Pangasinan.